Ayan mga kasalat, magtatapat tayo ng tampal poke, ang tawag nito. At magagawa tayo ng gulayin ito, gagataan to. Yan, kinunot siya, kinunot. Malunggay at saka lubi-lubi. Hinimay ko na. Ito ang sahog natin. Tinapa. Kinunot ng tawag, kinunot. Yan, lagay ko na si Boss Bawang at saka yung unang gata. Yan, kukunti kasi ng gulay, kaya nalagyan ko na itong ano, talong. At ilalagay ko ito sa piraso na na tinapa, tinapang tampal puki. Ay, ilagay natin yung unang gata. Ayan, luto na. Hmm, okay. Ha, kain tayo. Salat. Kain na na.
Video.
Ito yung ating ano, tampal puki na kinunot. Talong at malunggay.
Kain po.
At lubi-lubi. Sarap. Kain tayo. Salat. Kain po. Yung kubo namin maganda na. Hindi na kami maulanan. Maliit lang ang kubo namin pero okay na. Basta mas masilungan lang. Hmm.
Sabaw pa.
Kain po.
Kain pa. Ay, sabaw.
Hmm.
Sabaw.
Abaw. Hmm.
Ito. Ito.
Hmm.
Hindi ko na isa.
Hmm.
Di ko na
Oh.
Dami ko distis.
Lubi. Hmm, ganda ko.
Ay,
Ang ng butter niyan. Hindi ko kita dyan, Bob. Hindi ko kita sa camera, Bob. Ayan. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm.
tabi ka ba?
Hmm. Siram sana, siram. Masiram. Hmm. Gulay. Gulay. Hmm.